Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan guys, pupunta pala kami ng Norzagaray sa ilog guys. Maliligo kami ni Chico. Ayan guys. Ayan pala si Chico guys. Oh, hindi talaga siya mapakali guys. Ayan, kasi excited na siya guys maligo. Ayan, malapit na kami guys sa aming pupuntahan sa Norzagaray sa ilog guys. Matagal na rin namin hindi napuntahan ito guys, kaya nag-aya si Mister na maligo kami sa ilog. Ayan guys, ang dami na pala guys na naitayong mga establishment dito sa Norzagaray guys, malapit sa ilog. Yan. Dito kami pala guys sa Bakas pumunta. Dati guys, wala pa itong mga establishment na ito. Ngayon meron na guys, madami nang naitayo. Kaya maganda na siya guys puntahan. Yan, tama sa tag-init ngayon guys. Sa sobrang init ng panahon. Kaya yan guys, pumunta na kayo sa ilog at masarap maligo guys dahil malinaw din yung tubig guys. Ayan, ang dami naming nasasalubong guys. Oh, galing yan sila sa ilog guys. Ayan. Ito na guys, malapit na. Ayan yung ano na yan guys, yung parang tindahan. Wala yan dati guys. Ngayon meron na siya. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, nakikita ko na ang ilog guys. Kaya malapit na kami. Kaya sarap ngayon maligo sa sobrang init ng panahon. Grabing init talaga guys. Sarap maglublob sa ilog. Ayan si Chico guys. Nandito na kami guys sa aming destinasyon. Ayan guys. <laughs> Si Chico guys, hindi ko alam kung maliligo ba to o hindi. Kasi guys, oh, tingnan nyo naman siya guys, oh, atras abante yung ginagawa niya guys. Hindi niya alam kung susunod ba siya sa tatay niya o hindi, oh. Tingnan nyo guys. Lulublob ba siya o hindi? <laughs> Pero guys, katagalan, Lumublob din siya at lumangoy. Yan. Kaya kailangan niyang lumangoy guys para mapuntahan niya ang kanyang tatay niya. Yan. Ang galing niya talaga lumangoy guys. Oh. <laughs> Very good talaga si Chico guys. <laughs> Marunong na sumunod sa tatay niya guys. <laughs> <laughs> Oh, <laughs> ang galing-galing talaga ni Chico lumangoy. Yan. Dati takot pa siya sa tubig guys. Katagalan hindi na siya natakot. Yan. Magaling na siyang lumangoy guys. Kasi guys, ano yan guys eh, kung saan yung tatay niya, doon din siya guys. Sunod-sunod siya sa tatay niya. <laughs> Hindi pala ako naligo dyan guys kasi nga, ano guys, anong tawag nito? Nagpahilot kasi ako dyan yung time na yan. Kaya sila lang dalawa ni Chico at ng tatay niya naligo guys. Ayan, ako lang yung taga-video sa kanila guys. Kaya ayan, nagbaon lang pala kami guys dyan ng Jollibee. Ayan. Nag-drive-thru lang kami guys sa Jollibee. Ayan. Hapon na kasi kami dyan pumunta guys, kaya wala na masyadong tao. Kaya yung mga tao nag-uwian na guys. Kaya ayan, maraming bakanting cottage guys. Ayan, maganda na siya guys kasi guys, meron ng life jacket, meron ng tagabantay sa mga naliligo. Ayan. Yan. Dati guys, yung dyan sa itaas guys, dati walang cottage yan guys. Ngayon meron na, marami na guys. Ayan, marami na talagang pagbabago dito sa ilog guys, sa Bakas. Ayan guys, kumakain na pala si Chico. Nagutom sa kakalangoy. Ayan, kumain na sila ng tatay niya. Ayan. Gusto na naman ulit.